Yan. Magandang hinugas na to sa anong to. Sa lang kinain, sinain ko. Oo. Ayan. Tapos ka naman naglaba. Ayan, luto ko menudo. Ay, menudo giso. Napakasarap, oh. Mahal na mahal ko asawa ko, eh. Pero to, special to. Kaysa doon sa kainan doon sa mga ano. Yan! Wala, wala, walang tubig. Mamaya! Tubig kayo ng putang na nyo.
Nasa labuyan siguro yung mga kanina. Tawag akong tawag, wala eh.
Huwag mo silang anuhan. Pag-uutusan, ang galing, wala. Pag-hingi ng mga tubig, mga kung ano-ano, yan. Nagdadala ako yan. Ayun. Yan, oh. Yung luto ko, oh. Itong spaghetti na to, ang putla-putla, ang ginawa nito dito, inutusan ko misis ko, ayaw niya mag-agahan. Pagkatapos niya anuhin yan, ano sa kawali, ilagay mo to, ilabas mo. Kita mo, ganda na, di ba? Lahat ng paraan, ah. Nagagawa yan. Sarap.
Ang sisihin mo.
Ha?
Yung text na naman, di ko sinasagot.
Ako nga ganun din eh. Tisisin eh. Morning po.
Magtatanong siya eh.
Naawag sila magbata tapos dito mag-aano. Masarap. Di ba? Yan ha. Naiinis ako sa mga ano. Ay, haba na.